Samahan nyo kami, magtutubos kami ng ticket ngayon. Isang taon na tong ticket na to eh. Tinikit to sa akin ng taga MMDA. Ito yun mga tol. Ito yung ticket namin. Titingnan namin kung tutubo ba. Isang taon na to mahigit. Nag-isang taon to nung December. Ayan o. Ayan, MMDA. Kailangan ako kapag natikitan ka,
Tol, parang uulan, no?
10 working days dapat na natubos mo na sa bayad center. Eh, wala na. Inabot na isang taon. Pati, so, sa'yo tol, ilang taon na yun sa'yo tol?
Ano?
Anong taon ka natikitan?
Mga dalawa na to eh.
2 taon na yun sa'yo. Pero sabi nila wala raw tubo yan.
Ah, wala. Dati nga 5 taon na ako bago nagtubo.
Oo. 5 taon na wala no. Eh no. May petsa naman to, di ba? Sir. Huli.
Overspeeding to eh.
Overspeeding sa'yo.
Sa Roxas Boulevard.
Okay.
Ayan yung picture tol, oh.
Oo. Tagal na yan ah.
Burado na nga, oh. Ayun, oh. Picture ng sasakyan, yung takbo ko.
Ilan yung takbo mo?
74, dapat 70 lang.
7. Aboy. Tara, tapos tayo. Ganda ng ano, MMDA, no? Atan? Lawak. Valle Verde 3. MMDA.
Tol, pwede ba pumasok dito, tol?
Oo naman.
Exit tol eh.
Lawak ko to. Yaman lang ano to, no? At least, tol. At least, tol, nakapag-ambag tayo, tol. Pabagawa ng building.
<laughs> O, tol, nakadagdag pa tayo.
Ano? <laughs>
Naka-carbon, no?
Taas o ilang palapag kaya to?
Ang dami tol, oh.
MMDA. Taas. Ha?
17th floor, tol.
17th floor. Ah, ito, Metropolitan. Basta ka dyan, tol, ah. Oo.
0, 9, 7.
Ah.
Na ako tol sa cashier.
1,000 penalty. 150, no? Ito sa akin. Certificate to. Ayan, certificate at resibo, no? Pinagbayaran.
Tol, pera na, naging papel pa tol.
No
<laughs>
penalty. 1,000 pesos sa'yo, ano? No 1,150 sa'yo, no?
1150.
No penalty rin, no? Ilang taon yan?
Tatlo.
Naku, 3 taon bago tinubos.
<laughs> Ay, bukas.
Ayos. Linaw, no?
Ilaw na.
Ito tayo pa-parking. Punta lang namin motor namin dito mga tol. Dito kami nakapark. Eh. Kasi dito sa may MMDA mismo eh, wala na maparkingan. Kasi madami nakapark. Nagbayad lang kami dyan ng 50 pesos mga tol. Dito lang to sa may MMDA, Julia Vargas.